Una, kaya tayo nakikipag-usap dahil wala naman giyera. Ibig sabihin
Mm.
Mhm.
walang giyera dapat may linya ng pakikipag-usap, 'di ba?
Mm. Oo, correct.
Pero siyempre may limits 'yan, may limits yang pakikipag-usap. Alam naman ng China na yung mga militar natin, kahit cabinet secretary walang pwedeng i-commit yun, eh. Ang pwede lang mag-commit
Hmm.
Mm, isa-isa 'yun, mm.
yung Department of Foreign Affairs at saka yung presidente, na wala naman dito sa alleged na usap, 'di ba?
Tama, ego, oo, alter ego, mm.
Walang alleged.
Mm.
So, nag-u- nakikipag-usap tayo dahil wala namang giyera, 'di ba, wala namang giyera.
Mhm.
Ikalawa, pero kahit walang giyera, there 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 is such a thing as war by other means, 'di ba?
Hmm.
Mhm.
War by other means 'no, tawag nila sa diplomacy, tawag nila sa pulitika, parang giyera rin 'yan, eh, by other means.
Mhm.
So, ha 'wag mong i-underestimate yung kaharap mo. Yung kaharap mo, ah, balahura 'yan, eh, barumbado 'yan, eh, 'di ba? 'Pag may nakitang butas sa inyo, gagamitin niya yung butas. 'Pag may nakitang vulnerability, gagamitin niya 'yon 'no, at yun yung ginagawa niya ngayon dahil nakikipag-usap tayo ng matino 'no, ginagamit laban sa atin.
Mhm. Mhm.
Parang yung standoff sa Scarborough noong twenty twelve, nag- nag-usap para sabay-sabay umalis,
Hmm. Oo.
Mhm.
'no?
Umalis, oo.
Anong nangyari? Tayo lang ang umalis <chuckles> dahil dahil nabalahura tayo.
Mm, mm, mm.
Tayo may isang salita, eh, sila wala 'no, sila wala.
Mm. Mm, mm. Mm, natuso.
Kaya nagagamit 'yan. Dun yung konteksto nitong mga kuwan na ito, wiretapping, ah, deepfake.
Mhm.
Dahil 'pag kausap mo, ngayon kahit yung usapan niyo pwedeng i-manipulate.